Scott na ni. Eh. Karting lami ah. Burger. <sighs> okay, nagpasting man ta. 48 hours challenge. Kung nga, ugma pa sa alas 12.30. Wa na. Na. <laughs> nga naman dyan ni, eh, oy. Nga tigluto man ko. Tawa ni Ron burger. nami hmm, kayo. Uh, ni Apel, 48 hours challenge na fasting. oy. Na, two days kayo guys, ang fasting challenge. Ugma pa kumukaon. Ito karo ng burger. Simhot na lang ta. Mabusog man siguro ta. Hmm. Mabusog na siguro ko ani eh, guys. Ilang hap lang nako ni ang koan ang aso. Ah, kahumot sa burger. Ah, kahumot. Kahumot kay burger, guys. Ah. ah.